Hello people, nakakita na ba kayo ng luyang itim? Ah, ito po ang luyang itim, people. Bago ang lahat, good morning, good evening, happy Tuesday sa ating lahat. Vlogs muna tayo mga people para marami tayong mai-share sa inyo at marami kayong matutunan, no? Mga people, good morning, good evening, good afternoon, all over the world people, kumusta mos? Happy, happy day. O, nasira yung ating ano, uh, ang aking mga tanim. So, mayroon tayong mga tanim ditong luya. Ito, luya to people. Luya na, ano, na, oh, luya na dilaw to. No, yung natural. Ito naman luya na itim. Tsaka ito naman ang luyang dilaw. Tingnan natin tong ano niya. Yan, kita nyo? Nung kinurot ko, luyang dilaw. Yan po. Tsaka yun, assorted na luya na parang ano yan. Ito. Ito naman, ay sorry. Ito naman ay itim na luya. Ganda na sa kanya, oh. Ano na, nabubuhay na ng marami. Yan ang mga luya, people. Marami akong mga tanim-tanim dito, people. So, kung mapapansin mo, uh, dito, may luya tayong itim. Ito itim yan, pakita ko mamaya. Tapos, meron din ako dito. Ewan ko kung pareho lang ba sila. O, luyang itim din yata ito, people. Oh. Yan. Luyang itim din to. Oh, tama. Luyang itim din to, people. Kasi tina, inano ko, lumago na rin. Yan ang mga luyang itim. Meron dito tayo na luyang itim na ano, tingnan mo, kasi nilagyan ko to ng harang kasi baka maano ng mga pusa, yung mga alaga ko. Yan natin. No, yan. Itim yan, people. So, mapapansin ninyo, ganyan ang luyang itim. Meron pa dito yan. So, baka pagka kinurot natin, yan. Yan o, kinurot ko, people, oh. Kita mo, kinurot ko. Itim talaga. Yan ang, yan, oh. Luyang itim yan, people, nasibol na. So, anuhin ko pa yan. Tatambakan ko pa yan ng mga lupa. Yan. Yan, people. Shhh! Yan, oh, na, ano nga siya, oh, na nasisira. Ilibing natin, baon natin ng husto, people. Yan. Yan ngayon, people, nabaon na natin kasi may suloy na yun, oh. Ito, sumuloy na, oh.
Yan na. Durugan na natin yan ng ano. Para hindi siya masira. Tapos tagan na natin ng mga bato. Mga mutya rin kaya ito people. Oh. Kung mapapansin niyo. Mga mutya yan. Marami talaga akong mutya rito people. Tayo urong natin. Tagnan natin. Ito people, ang luyang itim ay napa, luyang tapul. Yan ang tawag to. No, luyang tapul, luyang dilaw, luyang itim. Ang luyang itim ang pinakamaganda. Yan, ito, marami akong tanim na <clears throat> Yang luyang itim, yan ang pinakamaganda people sa lahat. Kasi andyan na lahat yung ano natin. Ito po ay galing po ito sa ibang bansa. Binigay ni Sir ano, Nelson. Hello Sir Nelson. Good morning. Ito na po. Napalago ko na po yung mga ano natin. Yung binigay mo sa aking luyang itim. No, yan. Napakabisa po ng luyang itim kasi pangkalahatan talagang taglay niyan. Yan, marami na. Uh, pag tumagal-tagal to at dumami, dumami na kasi marami rin ako. Ito luyang itim yan. Ganda na na ano niya. Pag dumami na yan people, marami na akong maibabahagi mga luyang itim kasi ang, ang luyang itim, ang pinakamabisa yan sa lahat. Mabisa sa lahat ang luyang itim. Sa kulam, barang, babad mo lang. Babad mo lang yan ay kusa na marami ng marami ka ng ano dyan. Marami ng paggagamitan people ang luyang itim. Okay people, God bless po sa atin lahat. Bye!